Ang usapin ng posibleng gyera sa pagitan ng Pilipinas at China ay isang sensitibo at komplikadong paksa. Sa kabila ng mga di pagkakaunawaan sa teritoryo, partikular na sa West Philippine Sea, hindi maikakaila na ang China ay may napakalaking kalamangan sa militar kumpara sa Pilipinas. Sa pagsusuri na ito, tatalakayin natin ang iba't ibang aspeto ng posibleng gyera, kabilang ang kahinaan ng Pilipinas, ang papel ng Amerika, at ang potensyal na mga senaryo kung sakaling sumiklab ang kaguluhan.
Ang bansa kong Pilipinas, mahal at hirang pinaglalaban. Mga ibang lahi ay gustong kumakamkam, sapagkat Pilipino'y
Lakas at kakayahan ng China. Una, mahalagang kilalanin ang laki at kapangyarihan ng China. Ang China ay isa sa pinakamalalakas na bansa sa buong mundo pagdating sa militar. Mayroon silang malaking hukbong sandatahan. Ang China ay may humigit kumulang dalawa milyon na aktibong sundalo na siyang pinakamalaking bilang sa buong mundo. Makabagong kagamitang pandigma, kasama rito ang mga aircraft carriers, submarino, jet fighters, at mga advanced missile systems. Ang kanilang teknolohiya ay patuloy na umuunlad at mas moderno kumpara sa karamihan ng mga bansa. Pondo para sa militar, ang budget ng China para sa depensa ay isa sa pinakamalaki sa buong mundo na umaabot sa trilyong dolyar bawat taon. Kalagayan ng Pilipinas. Sa kabilang dako, ang Pilipinas ay may kakulangan sa maraming aspeto ng depensa, limitadong hukbong sandatahan. Ang Pilipinas ay may humigit kumulang isang daan at dalawamput lima libo na aktibong sundalo lamang, malayo sa bilang ng China. Kakulangan sa makabagong kagamitang pandigma, bagaman may mga modernong kagamitan ang ating militar, hindi ito kasing dami at kasing advanced ng sa China. Ang karamihan ng ating kagamitan ay kailangan pang i-upgrade upang makasabay sa makabagong teknolohiya. Limitadong pondo, ang budget ng Pilipinas para sa depensa ay limitado, na kadalasan ay hindi sapat upang suportahan ang malaking pagpapalawak ng hukbong sandatahan at modernisasyon ng mga kagamitan. Posisyon ng Amerika. Ang Amerika ay matagal nang kaalyado ng Pilipinas sa larangan ng depensa. Subalit, may ilang mga aspeto na kailangan isaalang-alang. Pagkakasangkot ng Amerika, may kasunduan ang Pilipinas at Amerika sa ilalim ng Mutual Defense Treaty na nagsasaad na ang anumang pag-atake sa Pilipinas ay ituturing ding pag-atake sa Amerika. Subalit, ang antas ng aktwal na suporta na maaaring ibigay ng Amerika ay hindi lubos na sigurado. Kondisyon ng Amerika. Ang Amerika ay kasalukuyang humaharap din sa iba't ibang hamon, kabilang ang ekonomikal na kahinaan at mga sariling issue sa loob ng bansa. Ang kanilang kakayahang makibahagi sa isang malakihang gyera laban sa isang malaking bansa tulad ng China ay maaaring limitado.
Posibleng senaryo. Direktang pakikipaglaban ng Pilipinas sa China. Kung magkakaroon ng direktang gyera, malamang na mabilis maapektuhan ang Pilipinas dahil sa kakulangan ng mga advanced na kagamitan at maliit na bilang ng mga sundalo. Ang mga pangunahing lungsod at estratehikong lugar tulad ng mga paliparan at daungan ay maaaring unang tamaan ng atake. Pagkakasangkot ng Amerika. Kung tutulong ang Amerika, maaaring magkaroon ng balanseng puwersa laban sa China. Subalit, ito rin ay magdudulot ng mas malawakang kaguluhan at posibleng madamay ang iba pang mga bansa. Maaaring gamitin ng Amerika ang Pilipinas bilang base militar na posibleng magdulot ng higit pang pagkasira at kaswalidad sa bansa. Paggamit ng Pilipinas bilang warzone. Kung magkakataon, maaaring gawing warzone ang Pilipinas na kung saan ang pangunahing labanan ay magaganap sa ating teritoryo. Ang mga ito ay magdudulot ng malawakang pagkasira sa mga infrastruktura, ekonomiya, at buhay ng mga mamamayan. Epekto sa ekonomiya at lipunan. Ang gyera ay may malalim at malawakang epekto sa ekonomiya at lipunan ng Pilipinas. Ekonomiya. Ang mga pangunahing sektor ng ekonomiya tulad ng agrikultura, turismo, at industriya ay malamang na maapektuhan ng husto. Ang mga negosyo ay magsasara, ang mga trabaho ay mawawala, at ang pambansang kita ay babagsak. Lipunan, ang kaligtasan ng mga mamamayan ay manganganib. Magkakaroon ng malawakang pagkasira ng mga tahanan, kakulangan sa pagkain, at mga pangangailangan sa kalusugan. Ang mga tao ay mapipilitang lumikas at magkakaroon ng maraming bilang ng mga refugee. Infrastruktura, ang mga kalsada, tulay, paaralan, ospital, at iba pang mga estratehikong pasilidad ay malamang na masisira. Ang pagbangon mula sa ganitong kalamidad ay mangangailangan ng maraming taon at malaking pondo. Paghahanda at pag-iwas. Sa kabila ng nakakatakot na posibleng mga senaryo, mahalagang maghanda at magsagawa ng mga hakbang upang maiwasan ang gyera, diplomasya. Ang patuloy na pakikipag-usap at pakikipagkasundo sa China ay mahalaga. Ang mga isyu sa teritoryo ay maaaring lutasin sa pamamagitan ng mapayapang paraan at negosasyon. Pagsasanay at modernisasyon. Dapat magpatuloy ang pagsasanay ng ating mga sundalo at ang modernisasyon ng ating kagamitan sa militar. Ang kooperasyon sa iba pang mga bansa tulad ng Amerika at Japan ay mahalaga upang mapalakas ang ating depensa. Paghahanda sa komunidad, ang mga komunidad ay dapat sanayin sa mga posibleng sakuna. Ang pagkakaroon ng mga plano sa paglikas at sapat na supply ng mga pangunahing pangangailangan ay makatutulong upang mapababa ang epekto ng anumang kaguluhan. Pagpapalakas ng ekonomiya, ang pagpapalakas ng ekonomiya ay mahalaga upang mas maging handa ang bansa sa anumang krisis. Ang paglikha ng mga trabaho, pagsuporta sa mga lokal na negosyo, at pagpapabuti ng infrastruktura ay mga hakbang na dapat isaalang-alang.
Ang posibleng gyera sa pagitan ng Pilipinas at China ay isang seryosong usapin na nangangailangan ng masusing pag-aaral at paghahanda. Ang China ay may napakalaking kalamangan sa larangan ng militar, ngunit hindi ito nangangahulugan na tayo ay walang magagawa. Sa pamamagitan ng diplomasya, modernisasyon ng militar, at pagpapalakas ng ekonomiya, maaari tayong maghanda at magtulungan upang maiwasan ang pinakamalalang senaryo. Ang mahalaga ay magkaisa tayo bilang isang bansa upang harapin ang anumang hamon na darating at magpatuloy sa pagtataguyod ng kapayapaan at kasaganaan para sa lahat.
Mga ibang lahi ay gustong kumakamkam, sapagkat Pilipino'y lumalaban. Bansa ko na dating ipinagtanggol ng lumad na Pilipino, bakit ngayon ay halos lahat ng negosyante ay Chino?